gusto ni Sab ng mangga request niya to ito yung mangga ni Sab oh saba oh. ito na yung mangga mo oh bilis oh tara ah oh, mangga tara dito Kita tayo kakain ng mangga oh taste mo ah oh try natin taste mo one oh 2 3 ayaw asim, sem ikaw ikaw no ikaw ikaw taste mo Uh, ano? <laughs> asim? Ikaw? Gusto mo ba? Isa ba? More? More? Sa mami. More? Oo. Oh. Mami, mami. Batik mo natin sa mami mam. oh, oh. Bilis, uh, taste mo? Oo. Oo. Bilis ako. Taste mo, taste mo, taste mo. Taste mo, ayaw mo na? Mami, mami, mami. Oo, oh, ayaw mo na? Oh. Asim mami, oh, Asim ba? Asim? Ganyan, mami, asim. Then, try natin kay mami mo. Yeah. Oh. Eh, try mo muna isa. <laughs> <laughs> <Asim>. <laughs> yo, yo, yo. Yo. Hmm. Bueno. asin ba? <laughs> Tingnan niya natin 'to talaga maasim. <laughs> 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 <Gaguh. laughs> Asim, asim ya. Asim. Tara, patrain nanti ke Mami. Bilis, tara buksan mo pintu, Hmm, bilis ka buksan pinto. Buksan mo. Mami. Mami. Tutulog yata si Mami. Tara, bilis. Ah, mangga ah. mangga. Tutulog eh. Tulog.

Taste mo. Ano? What's the taste? Asim. Ikaw. Yeah. Asim.